Hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag voice over sa video nyo nang hindi mo na kailangan pang magsalita. Kung nahihiya kayo sa boses nyo, ito na ang sagot sa problema nyo.
So, yan yung ituturo ko sa inyo mga Lodi Cakes kung paano ko yan ginawa. Gamit ang ibang boses, kung nahihiya rin kayong mag-voice over sa mga video nyo. Tuturuan ko kayo kung paano mag-voice over nang hindi nyo na kailangan pang magsalita. So, gagawin natin yan sa CapCut. Open nyo yung CapCut nyo and then mag-new project lang kayo. And then import nyo na dito, pagsama-sama nyo na dito yung mga vlogs or videos nyo na i-voice over nyo. So, for example, itong tutorial ko, i-voice over ko. So, imbes na mag-audio tayo, di ba pag nag-voice over tayo, pipindutin natin tong audio. And then, pagkapindot mo ng audio, dito makikita nyo sa gilid, swipe nyo, meron ditong record. Tapos, pindutin mo yung record, tapos magsasalita ka dyan, mag-voice over ka. So, hindi mo na yan kailangan gawin. Kung tinatamad kayo mag-voice over o kaya naman nahihiya kayo sa boses ninyo, ganito yung pwede nyong gawin. So, dito, sa video ninyo, pindutin nyo tong text and then mag-add text kayo. Tapos, pagka-add text nyo, i-type nyo na dito yung mga gusto nyong sabihin sa video nyo. So, para lang din kayo nagbo-voice over dito, pero hindi kayo nagsasalita. Tina-type nyo yung mga gusto nyo sabihin doon sa video nyo. Kahit mahaba yung i-type nyo dito, walang problema. So, sa akin itong tinype ko, hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-voice over sa video nyo nang hindi mo na kailangan pang magsalita. Kung nahihiya kayo sa boses nyo, ito na ang sagot sa problema nyo. So, ito muna yung tinype ko, yung sasabihin sa video. Tapos, punta kayo sa styles or sa fonts. Pwede po kayong mamili dito ng mga font style. Pwede rin pong pindutin nyo itong styles. Dito naman, pwede kayo mamili ng mga font colors na gusto ninyo. Yan. Maraming pagpipilian dyan. Pindutin nyo, pindutin nyo rin tong effects. Kasi dito sa effects, meron din ditong iba't ibang text effect na pwede nyo rin pong gamitin doon sa text na tinype nyo dyan para maiba-iba po yung kulay. Ganyan. So, pag nakapili na kayo, for example, ito yung pinili ko, yung may pink, pwede nyo rin po yan lagyan ng animations. Yan. Pinutin nyo lang tong animations. Tapos, dito mamili na lang kayo ng mga animations na gusto nyo. Basta wag na lang kayong pumili dito na may mga nakalagay na pro kasi may mga bayad yon. So, dun lang tayo sa mga walang nakalagay na pro para libre lang. Dito sa animation, ito yung pinili ko, yung type one. Okay na sa inyo yan. Pinutin nyo tong check sa taas. And then, pag may lumabas na ganito, pwede nyo na pong split text automatically. Pinutin nyo lang tong split para po ma-separate yung caption. Kasi di ba ang haba ng text na tinype ko kanina, para kapag nag-appear po yung caption dyan, ay ano siya, naka-chop-chop na siya or naka-split na, hiwa-hiwalay na yung caption. Katulad nito, ayan, di ba? Nakita niyo sa baba, yung text na tinype ko na mahaba, nagputol-putol na siya. So, hindi na siya mahaba para umikli lang yung mga caption na babasahin. And then next, pinutin nyo tong unang na-split na text, yung caption, pindutin nyo ito sa baba. Tapos pagka-pindot nyo, ma-highlight yan. Next, ito sa baba, iswipe nyo pa left.
Makikita nyo dito, may nakalagay dito na text to speech. Yan, swipe nyo pa left. Huwag kayo mag-alala kasi free to use lang to. Yan, nakalagay naman dyan, free lang. Kaya gamitin nyo na to habang libre pa. Tapos mamili na lang kayo dito ng boses kung babae or lalaki or bata. So dito sa female, pindutin nyo lang, lalabas na lahat dito ng mga boses babae. Pindutin nyo lang para marinig ninyo kung okay sa inyo yung boses na yon.
Hello guys, for today's video.
So yan yung boses ni Joanne. Try naman natin yung boses ni Natasha.
Hello guys, for today's video.
Tapos dito naman yung boses ng batang babae.
Hello guys, for today's video.
Ayan. Tapos kapag lalaki yung boses naman gusto nyo, pinutin lang tong male sa taas. Tapos mamili na kayo dito ng mga boses ng lalaki.
Hello guys, for today's video.
Hello guys, for today's video.
Yan, mamili na lang kayo dyan. So, pili tayo ng boses sa babae. Dito tayo sa female. So, ito yung boses ni Joanne pinili ko.
Hello guys, for today's video.
So, pag napili nyo yan, ang gagawin nyo mga Lodi Cakes, i-apply to all captions ninyo. Para, di ba kasi di ba nagputol-putol na yung mga captions doon kanina yung split ko. Para yung buong caption doon, ma-voice over siya. Kailangan naka-check tong apply to all captions. Tapos pag naka-check na yan, pinutin nyo tong check sa taas. Yan, tapos hintayin nyo lang generating speech. So after nyan mga Lodi Cakes, yung tinext natin kanina, magiging voice over na siya. Ito na yung result nun.
Hello guys, for today's video. Tuturuan ko kayo kung paano voice over sa video nyo nang hindi mo na kailangan kung nahihiya kayo.
Video. Mag pang magsalita sa boses nyo.
Ito na ang sagot sa problema nyo.
So ganyan yung mangyayari, kaya aayusin natin to. I-aalay natin ng maayos itong mga text-to-speech na lumabas dito. Ayan o, may mga box-box dyan. So, ayan, kasi magkakapatong, kaya ganun yung naging voice over niya. Kaya aayusin natin siya. I-arrange natin para hindi siya magkapatong-patong. Ayan, adjust nyo lang. Pindutin nyo, tapos i-adjust nyo para magkasunod-sunod yung pagkaka-voice over, hindi siya magkakapatong-patong. Yan, ganyan. Align lang natin. Yan. Tapos pag okay na, play natin ulit. Pakinggan nyo kung okay na yung voice over.
Hello guys, for today's video. Tuturuan ko kayo kung paano mag voice over sa video nyo nang hindi mo na kailangan
I-adjust nyo na lang dito mga Lodi Cakes ha. Ipagdugtong-dugtong ninyo para okay yung pagkaka-voice over.
na kailangan pang magsalita kung nahihiya kayo sa boses nyo. Ito nahihiya kayo sa boses nyo. Ito na ang sagot sa problema nyo.
Ayan, na-arrange na natin. Napagdugtong-dugtong na natin yung voice over. So kapag mag-a-add kayo ulit ng sasabihin nyo or ng voice over ninyo, ang gagawin nyo, mag-a-add text lang kayo ulit. Yan, pindutin nyo tong add text. Tapos, i-type nyo lang ulit dito yung gusto nyo maging voice over dun sa video nyo. Tapos, pag nakapag-add text kayo ulit, pindutin nyo ulit yung text na yon. Tapos, i-text to speech nyo ulit. Tapos, piliin nyo ulit yung boses na pinili nyo nung una. Then, pakinggan natin ulit.
Hello guys, for today's video. Tuturuan ko kayo kung paano mag voice over sa video nyo nang hindi mo na kailangan pang magsalita kung nahihiya kayo sa boses nyo. Ito na ang sagot sa problema nyo.
Ang first step ay pumunta kayo sa CapCut.
Yan. Tapos, mag-add text ka lang ulit. Tapos, i-type mo ulit yung mga gusto mong sabihin sa video mo. Ulit-ulit mo lang siyang gagawin and then ite-text to speech mo lang siya ulit. Hanggang sa matapos mo na yung vlog or yung video na ginagawa mo. Tapos, if ever naman mga Lodi Cakes na ayaw nyong nag-a-appear or nakikita yung caption na lumalabas dito sa screen, katulad niyan, di ba may text or caption na lumalabas. Kung gusto nyo, boses lang talaga yung maririnig, walang mababasang caption dyan, ganito yung gagawin nyo. Pindutin nyo tong caption or text sa baba. Tapos pag napindot mo na yan, ma-highlight tong text sa taas, ibaba mo siya, yung mawawala siya sa screen. Yan, di ba wala na. So pag ganyan, hindi na mag-a-appear yung text, tanging boses na lang yung maririnig. So play natin para makita nyo.
Hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag voiceover sa video nyo nang hindi mo na kailangan pang magsalita. Kung nahihiya kayo sa boses nyo, ito na ang sagot sa problema nyo. Ang first step ay pumunta
Pag ganyan na may nag-appear pa rin caption, i-highlight ulit natin, pindutin nyo yung text sa baba. Tapos pagka na-highlight na itong text, ibaba natin para mawala sa screen and then play ulit natin.
na ang sagot sa problema nyo. Ang first step ay pumunta kayo sa CapCut.
Ayan, wala na nag-a-appear na caption. So, ganyan yung gagawin nyo kung ayaw yung may nakikitang lumalabas na text or caption dyan sa screen. Gusto nyo boses lang yung maririnig. So, ganyan lang yung gagawin nyo mga Lodi Cakes. Kung tinatamad kayo mag-voice over or kung nahihiya kayo sa boses nyo, i-text to speech nyo yan dito sa CapCut. Gamitin nyo na habang libre pa kasi soon may bayad na naman to. So, yun lang mga Lodi Cakes for today's video. Sana gustuhan nyo itong tutorial ko. Ano kung gustuhan nyo, please pa-like, pa-share, and pa-follow sa mga di pa naka-follow dyan. Thank you for watching!